Yo, what's up mga tol? Yeah! Andito tayo ngayon sa labas, no? So, tanghali na, it's ano oras na ba? 3:04. Kunin lang tayo. Eh, magde-deposit tayo ng pera. Tapos mamaya mga tol, gagawa tayo ng video kung ano yung mga nakakabit na pyesa dito kay Aeri. So, update ko kayo mga tol kung anong mga nabago, kung anong mga presyo. Samahan nyo ako ngayong tanghali, tara. Dito tayo ngayon sa Bacoor. Nangangamote. So bukas Sabado may event tayong pupuntahan. Yan, yung event ni Aerox Avenue. Shoutout Aerox Avenue. Thank you po sa pag-invite sa akin. And sobrang na-appreciate ko po yun. Maraming salamat po. Kita-kits tayo bukas mga tol. So, medyo malayo-layo sa atin yun ha. Na yun nga, mamaya magpapalinis lang ako ng motor para bukas punas-punas na lang. And sana di umulan bukas guys. So kita-kits tayo bukas ha sa Aerox Avenue. Dami tayong dalang sticker mga tol. Para sa inyo tong lahat. Kalabitin nyo lang ako. <laughs> Sa mga hihingi ng sticker dyan, kalabit lang kayo mga tol. And gagawa tayo ng video doon sa may Molino Boulevard para i-share ko na rin sa inyo kung anong mga nakakabit dito kay Aeri and mga piyesang nakakabit, kung magkano. Babalikan ko kayo ha. Diyan lang kayo, manood lang kayo. Magdadrive lang ako ng mabuti. Ah, traffic. Aray ko. Kahit tanghali, traffic. Pawa sa inyo. Anong meron ba dito? Bakit traffic? Yun mga tol, yung ride namin nung, sorry po, nung ride namin nung Tuesday, kasama natin mga tropa, All Stock Boys, nag-ride tayo sa Marilaque. So uploaded na sa YouTube mga tol, bisitahin nyo na, manood na kayo. And magdala kayo ng popcorn. Matindi yun. Sa mga nagko-comment sa YouTube, ha, na-appreciate ko mga comment nyo ha, maraming salamat. So tuloy-tuloy lang natin tong ginagawa natin. Tuloy-tuloy lang ang pag-upload dahil sa inyo, ginaganahan ako mag-video-video. Hindi ko alam kung may kwenta ba yung mga pinaggagawa ko, basta bahala na.
Basta masaya ako. Basta't masaya ako sa ginagawa ko at walang tinatapakang na tao. Bahala kayo sa buhay nyo. Dito ako, dyan lang kayo. Ayaw padaanin yung motor. Gigilid lang eh. Ang lala dito guys, tangina, buhos ng buhos. Bossing, baka naman. Yo mga tol, tapos na tayo mag-deposit dito sa Metrobank. Dito sa tapat ng SM Center. Punta na tayo ng BF. May kukunin lang tayo sa bahay. Let's go! So para bukas, safety na tayo. Punas-punas na lang, dumi oh. Di ba? Makikita nyo, ang dumi. Kukunin lang natin yung parcel natin. Dumating na kasi. Para dito sa GoPro natin, yung screen protector niya kukunin natin. Kasi wala pang screen protector to eh, baka madali. So bagong bago pa naman to. Kaya iniingatan natin. Okay, kiran po. Dito na tayo dadaan sa may Ocampo para mabilis. Medyo traffic dito sa may Zapote Road eh. Dito tayo para tagos natin dun na sa may CAA. Ayun oh, medyo traffic dun sa kalayuan eh. Dito yun mga tol. Tagos na ito sa CAA eh. Minsan kasi may bayad rin dito, 20. Minsan di naman ako sinisit ah. Ewan ko, pag iba yung guard. Pag yung matanda dyan yung guard tamo, sisitayin tayo niyan. Oh, ito, feel ko, di tayo sisitayin na ito. Hindi yan yung naninit eh. Oh, di ba? Walang pake. <laughs> Yung isa, yung ano, matanda na itim yung uniform, ayun lagi yung humaharang. Pinapabayad tayo ng 20. So ito yung tagos niya mga tol, dito sa may CAA. Oh, pag traffic dun sa may Zapote Road, eh kung dito naman yung pupunta nyo, pwede kayo dumaan dun. Pwede kayo dumaan dito. Ayan, Casimiro Village pala ang tawag dito. Medyo bibilisan natin mga tol para makaabot tayo sa liwanag kasi mahirap mag-video pag madilim na. Para maipakita ko sa inyo lahat ng piyesang nakakabit dito kay Aeri. Siyempre papalinis din tayo ng motor eh. O, sana hindi umulan bukas mga tol. Para maganda yung biyahe natin and ma-enjoy natin yung event. Alam nyo naman yan eh, pag maulan nakakatamad talaga, sobrang putik. Sayang yung pagpaligo natin dito sa motor syempre. Dito na tayo liliko.
Si Renz. <laughs> Shoutout Renz. Shoutout sa'yo Renz Lacson. Nagde-deliver siya eh. Narinig ko lang. <laughs> Ren Ren oh. Sibak ka sa akin boy. Maangas ka boy ha. Kumukurba-kurba ka pa boy ha. Sibak ka boy. Puta ka na, ginuhitan ako dun ha. <laughs> Kulit mo. Teka, la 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 la.
A few moments later.
So ayun mga tol. Tapos na yung mission natin dito sa target. Una natin yung parcel natin, yung screen protector ng Telesin para sa camera natin. Let's go. Basta balikan ko kayo pag nandun na tayo sa mga Bacoor. Ang pogi naman ng GTR na to. Ouch! Ouch! Iwan ka sa Aerox ko boy! <laughs> Mabagal ka sa hubs! <laughs> Joke lang mga tol. <laughs> Nang trash talk eh no. Baka hood pa lang ng kotse niya yung ano ko, yung Aerox ko. <laughs> So ayun mga tol, papalinis tayo ng motor dito sa may Zapote. Sana walang masyadong kotse na nagpapalinis. Yun. Wala naman. Apin pa boss? Yan, papalinis muna tayo ng motor dito. Yan, papalinis muna tayo para bukas pogi sa area. Sana hindi umulan. So after na ito mga tol, hanap tayo ng place na tahimik lang, walang tao para may share ko sa inyo kung ano mga build natin dito kay Aeri. Ano yung mga pyesa na nakakabit dito.
2 hours later.
Eh na yun mga tol, kakatapos na natin magpalinis dito sa Auto Shine. Yan, shoutout Auto Shine. Dito lang yan sa may Zapote, sa may tulay. Yan. Solid ng linis dito nila. Pulidong pulido. Hanap na tayo ng spot para di tayo maabutan ng dilim. Ganda ng langit oh. Sunset.
Ang ganda ng langit mga tol, orange. Dito na lang tayo sa Molino Boulevard maghahanap ng pwesto. Gaspol! So yun, dito na lang ako mag-video mga tol. Wala tayong mahanap na place eh. Sobrang dilim na sa iba. So yun mga tol, nandito ako sa may ano, sa Green One. Sa may gas station dito sa Molino Boulevard. And dito na lang tayo mag-ano ng motor natin, magbi-video. Ito na mga tol, simulan natin dito sa suspension. Ayan, ipa-flashlight ko na lang ah. Nabili natin yan ng 12,000, yung RCB na Flow Pro. Kulay itim siya. Ito mga tol, stabilizer from Papidan, nagpa-customize tayo sa kanya. So 3K yan mga tol. And may logo ng Lancelot. Makikita nyo sa video. Share ko sa inyo tong gamit natin na pipe. M3 Shark Tip tayo mga tol. Nakuha ko lang yan sa marketplace. 7K. May nagpost sa M3 group, M3 Exhaust group, may nagpost doon. 6 days old, kinuha ko agad. Bagong-bago pa, as in wala pang mga scratches, tsaka sariwa pa talaga. Naman, galing yan kay paring Sainel. So shoutout kay paring Sainel. Salamat sa pagbigay ng TRC swing arm sa atin. Naka-solfili na kasi yun si Sainel, kaya binigay niya sa atin tong swing arm. Ayan, TRC swing arm yung gamit natin. Ito pala mga tol ay naka-convert sa disc brake. So ayan, pag nagpa-convert kayo ng disc brake, may abang siya dito na dalawang butas. So may pyesa pa yan dun nasa box. Ready to convert na yan mga tol sa disc brake. Gamit nating radiator is Uma. Ayan, Uma Racing Philippines. Shoutout. So medyo nabakbak lang yung pintura dito, mapapansin nyo. Pero all good yan, wala pang tagas yan. Then naka-Samco rin tayo. Ito mga tol, naget ko to kay Christian Alfonso sa Facebook. 4-4 lang yung bigay niya sa akin. Tapos yung Samco is 250 yata, mga ganun. So dito naman tayo sa front suspension. Ayan, gamit natin is RCB, straight RCB yan mga tol. Yan, kung makikita nyo, straight RCB yung gamit natin.
Ingay. Dito kasi ako sa may ano eh, sa may highway malapit. Kaya maririnig nyo yung mga ayun, mga waswas. <laughs> So ito gamit natin is R1 caliper na 4 pot. Yan, RCB din yan mga tol. R1 caliper. Tapos naka max speed tayo na bracket 260 mm. So ito naget ko ng 3.8. 3.8 lang yan sa Shopee. 3.8 lang to kay Bob Scooter Trading, kay Sir Bob. Kung ko in order yan. So ayan, naka brake hose din tayo. RCB din yan mga tol. Ayan. Tapos brake hose RCB. Then naka front suspension tayo na JBT. Ayan, with T-post na yan mga tol. Titanium. Naget ko to sa kay Kuya Rafi sa ano, taga Baliwan, sa tropa natin. Naget ko to ng 13.5. Yan, kasama na yan, may T-post na yan mga tol. So ayan siya. Pakita ko sa inyo. Itong disc brake natin is RCB din. Ayan, 260 mm, 4.5 mm. So ito yung floating disc ng RCB. Dito naman tayo sa gulong na gamit natin mga tol. Bagong bago. Ayan. Magba 1 month pa lang sa akin to. Diablo Rosso Sports. Ayan, Pirelli yan mga tol. From Takara Tires. Nakuha natin yan sa Takara Tires. So tayo nagpakabit sa Las Piñas branch. Ayan, shoutout. And itong gamit nating mags is RCB. Yan o, emboss yung logo niya mga tol. So ito, nakuha ko to sa Motospot. Ano lang yan, glossy black yung kulay niya. Then pina powder coat lang natin sa tropa. Kay Sir Ace. Yan, shoutout. Ang ganda ng kulay niya oh. Ayan, dito naman tayo sa carbon mga tol. Sa visor natin na binigay ni Sir Tommy. Shoutout kay Sir Tommy. Roms Underbone Scooter sa Facebook mga tol. Kung gusto nyo umorder, PM nyo lang yung page. Ayan oh. Solid visor from Sir Tommy. Naregaluhan tayo. Yan, thank you po. Ito naman gamit natin, S1 FL na 17 mm mga tol. RCB din yan syempre. Then naka handle grip tayo na Nagamaki. Yan. Yung black na. Dati naka ano ako yung pula. So ano siya mga tol, malagkit. Kaya nagpalit tayo ng black. Then itong gamit natin is GP2 na lever guard. Ayan siya, Shopee din to. Straight RCB. So dito naman tayo sa engine natin. So yung engine natin is naka JBT tayo na 63 mm. So basic set lang yan. Ang nag-build na itong motor is si Master Ton sa Ton Specs RS63. Ayan.
Shoutout kay Master Ton, Ton Farin. Naka basic set tayo na throttle body. Ayan, 183cc mga tol. Tapos nakakoso tayo na air filter. Yan, Shopee ko lang rin to na score. Ito pa pala, yung bagong-bagong S2 clutch perch ng RCB mga tol, ito. Yan, bagong-bago na score lang natin yan sa Scooter Hub. So kung gusto nyo umorder ng ganyan, PM lang kayo sa page sa Scooter Hub. PM nyo lang si Kuya Omar para makaget kayo. Naka JPA pala tayo na taillight mga tol. Ayan, gamit natin. Buksan ko lang. Ayan siya. Yo, solid, di ba? So na-score lang natin yan kay Circuit DNA sa nag-fender delete ng motor natin. Ayan, PM nyo lang sa page yun, Circuit DNA. Racing seat na gamit natin mga tol is red racing seat. Yan, red racing seat. Shoutout man, thank you sa regalo mo dito sa motor natin. Bagay na bagay kay Eric. Thank you sa regalo mo tol ah. Yan, solid na solid pa naman oh. Quality. Ito pa lang swing arm mga tol is 7.8 yung presyo nito sa marketplace. So kung gusto nyo umorder sa Shopee, meron yan. And sa TikTok ko, visit nyo mga tol, may link doon. 7.8 lang tong presyo niyan. Yung presyo pala nitong S1 FL natin is 4.1. Na-score natin kay Sir Bob sa Shopee. So yun lang, nagpalinis tayo ng motor kaya medyo makintab siya mga tol. So pagkatapos na ito siguro uwi na ako. Then bukas may event tayo, kita-kits sa Aerox Avenue. Shoutout, thank you po sa pag-imbita kay Lancelot. See you po doon bukas. Sana hindi umulan mga tol, kita-kits. So yun lang siguro, uwi na tayo. Nasabi ko naman na lahat. Ayun lang yung nakakabit sa simpleng motor natin. So let's go, uwi na tayo mga tol. So yun lang mga tol, maraming salamat sa panonood. Kung natapos mo tong video na to, maraming salamat. Sana nag-enjoy ka. Gaspol safe lang. Kita-kits tayo sa daan mga tol. Maraming salamat. Don't forget to like, comment, and subscribe Lancelot mga tol. Maraming salamat sa inyo. So ayun, pauwi na tayo. Lancelot out. Peace.